Hello mga kaalaga, good evening. Ito yung ginagawa ko tuwing gabi. Binabasa ko yung pagkain na durog doon sa flooring. Malinis naman yan. Kasi yung dumihan nila ay nandun naman sa dulo. Kaya malinis naman yung dito niya. Lagayan ng pagkain. Binasa ko ngayon kasi do, gawa na durog-durog na siya. Tuwing seven o'clock ng gabi, nagpapainom ako sa kanila ng tubig at nag, yung tirang pagkain nilalagyan ko ng tubig. Yan yung ginagawa ko tuwing gabi. Para hindi masayang ang mga pagkain. Tsaka hindi sila mauhaw kung magdamag. Yan, yan yung ginagawa. Ano sila? ten po sila lahat. Yan. Yan, binili ko lang po yan kasi ano, wala akong inahin ngayon. Ay guys, pa-follow naman po ako and, and subscribe naman po. Pa-share naman po at subscribe po sa aking, aking munting channel. God bless na lang po. Lord na lang po bahala sa atin lahat. Yan lamang po. Thank you.